Alam nyo ba, mga katormo, may natuklasan akong daan dito sa may Manggahan? At itong video natin ay para lang doon sa mga hindi pa nakapadaan. At hindi ko rin ito masasabing shortcut o kaya long cut o alternate route kasi pwede naman kayong dumaan dito sa Commonwealth. Itong video na to ay kung sakali lang na mapadaan kayo dito, lalong-lalo na kung namalengke ka at may dala kang motor. At hindi ko rin ba sure kung tama ang aking dinadaanan. Kaya dito ay kumaliwa na ako at dito nga ay bumungad sa akin ang kung ano-anong paninda, kagaya ng mga damit, laruan, gulay, kung ano-ano pa. Ang plano ko talaga ng araw na ito ay maghanap ako ng shortcut dito. At meron nga pala ditong paradahan ng green na tricycle. At pagdating ko dito sa may bandang unahan, ako ay kumanan. Kaso nga hindi ko na alam ang aking dinadaanan. Kaya napatanong
Yeah, two-way yan. Pwede na ito pumasok.
Kaso nga lang parehas lang pala kami ni Kuya na bago lang dito sa lugar na to dahil feeling lokal ako. Ako ay dumiretso at habang dumadaan nga ako dito, ako ay medyo nag-aalangan kasi baka ito ay one way. Pero dahil matigas ang aking itlog ay dumiretso pa rin ako. Napansin ko din, mga katormo, na marami rin pala nagtitinda dito. Dito ay kinabahan nga ako kasi may nakasalubong akong sasakyan kaya gumilid agad ako. At hindi ko pa rin talaga alam nito kung two-way ba itong dinadaanan ko at saan ba ang labas nito. Kaya i-comment nyo naman dyan kung two-way ba talaga ito at baka masira ang buhay nyo kapag sumunod kayo sa video ko. At dito, mga katormo, ay malapit na nga akong makalabas. Iniisip ko nga kung saan ba talaga ang labas nito. Kaso pagdating ko dito, nagtaka ako kasi Commonwealth din. Abay, mukhang nasira ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Pero at least may natuklasan tayo. At syempre ang pinaka-importante ay safe ang itlog mo. Let's go!